Yung kapatid ko ngang si Rina Len, isang linggo pa nga lang nga bago nga mag-birthday si Binbin. Sinabihan na nga niya ako na sumama nga daw ako dahil mag-i-staycation nga sila sa Azure. Doon nga lang ngayon sa may Bicutan. Yung mga kwintas nga na nabili ko nga sa Japan, dalawa na nga yung napatid. Tatlong piraso nga to at yung dalawa nga ay napatid. Hindi ko pa nga siya napapaayos kaya itinabi ko na nga lang nga muna. Mga alas onse nga, pumunta nga ako dito sa Sucat para sabay-sabay na nga kami pupunta ng Bicutan. Dumaan nga ako dito kay Lola para kamustahin siya at naabutan ko nga siya na kumakain nga siya ng tanghalian. Bumaba na din nga yung sugar niya kaya pwede na rin nga siyang kumain ng kanin. Sabi nga niya sa akin, sobrang namiss nga daw nga niya yung pagkain kasi nga halos isang buwan din talaga siyang hindi kumain ng kanin. Puro nga lang karne, isda at gulay nga lang din yung kinakain niya. Alas dos y media nga nakarating na kami dito sa may Bicutan. Kahit na nga medyo late na nga kami, ang dami pa rin ng mga tao na nag-check in. Lalo pa siguro nung bandang alas dose at alauna. Nagpa-late nga kami kasi yun lang din talaga yung iniiwasan namin, yung mahaba nga yung pila sa verification. Rio Building nga yung nakuha nga ng kapatid ko at sa fifth floor nga kami mag-i-stay. Yung kaibigan ko nga na gay before na nag-invite nga sa akin dito na mag-staycation. Pupuntahan ko nga sana siya, yun nga lang kasi wala daw siya dito, nasa Thailand nga siya. two thousand three hundred nga yung kuha nga dito ng kapatid ko. Four pack sana yon, kasama nga sana yung bunso kong kapatid, yun nga lang kasi may mga ginagawa nga siya kaya hindi na rin nga siya nakasama sa amin. May mga honesty store nga sila dito, pati nga dun sa fridge meron ding mga nakalagay na mga soft drinks at kung ano-ano pang mga maiinom. Bandang alas tres nga ng hapon, lumabas na nga kami ni Nalin kasi pupunta nga kami ng S M Bicutan dahil may mga bibilhin kami. Nilakad na nga lang nga namin papunta nga ng S M kasi malapit na nga lang nga yun dito sa may Azure. Sa grocery store na nga kami unang nagpunta din. After nga nun, bumili na rin kami ng alak. Pagkatapos nga nun, dumaan na rin kami ng Goldilocks pati nga ng Jollibee. Gusto nga niya sanang i-book na nga lang nga to sa may Food Panda para nga i-deliver na lang nga sa amin. Yun nga lang kasi sinubukan na nga niya nung una at nahirapan nga siya makahanap nga daw ng voucher. Dito na rin nga kami bumili nga ng pizza. Medyo nahirapan nga kami sa pagbubuhat. Kaya nag-e-bike na lang nga din kami pabalik nga ng Azure. So doon lang din naman yun sa main entrance kasi nga bawal nga din ipasok yung e-bike dun sa loob. Pagkadating nga namin, niluto niya na nga yung hipon pati na rin yung tahong. Tinulungan ko na nga siya at ako na nga yung naghiwa-hiwa ng bawang. Pare-parehas na nga kaming gutom kasi puro almusal na nga lang nga yung ginawa nga namin dahil nga nataon na bandang alas dose, eksaktong nag-aasikaso na nga kami papunta nga dito. Mag-aalas sais na rin nga kami natapos sa pag-prepare nga ng mga pagkain. Pero ito lang naman talaga din yung niluto namin at saka kanin. Kasi late na rin kaming nakabalik galing ng S M. Pagkaluto nga ng buttered shrimp, inayos na nga nila yung mesa at kinantahan na rin nga namin si Binbin.
Birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, Binbin.
Ah, blow your candle.
Oh, blow the candle na.
Ay, ang galing.
<laughs> Ang bilis eh. Bago nga kami nag-start nga kumain, nagpicture nga muna kami. Dito na nga lang nga niya sinelebrate yung birthday nga ni Binbin. Kasi wala na rin siyang time nga na magluto. Sobrang busy din kasi niya sa trabaho. Sa isang buwan nga, dalawang beses nga lang yung day off niya. Yung day off nga niya na to, nakalib pa nga siya. So yun nga, usually talaga kapag ka magbe-birthday nga yung mga anak niya, talagang sa bahay niya ginaganap. Nung nakaraan nga, tinanong nga niya ako kung pwede nga daw akong sumama. Sabi ko nga, sige sasama ako kasi ako na binigyan ko nga yung sarili ko na sa loob nga ng isang buwan na apat na beses din ako magpapahinga.
Man.
At tuwing linggo nga yon. Pero kasi napansin ko nga na malakas nga kapag ka linggo, kaya, kaya open nga ako tuwing linggo. Last month nga, dalawang beses lang din nga ako nagsarado. Kaya nga ang gagawin ko hanggat wala nga akong gala or lakad, talagang mag-o-open ako ng tuloy-tuloy.
Kado.
Saka na lang din ako magsasarado kapag kayo nga may pupuntahan ako. So yun, depende nga yun kapag kaya naman ni Geraldine, siya na nga lang ang magbabantay. Ngayon kasi talagang medyo busy pa nga siya kaya hindi talaga rin siya pwedeng maiwanan. Pagkatapos nga namin kumain, parang mga mag-aalas siyete na nga ng gabi to. Nag-decide nga kami na lumabas para nga mag-ikot-ikot sa paligid nga ng Azure. Hindi na din nga kami nakaligo kasi nga sobrang busy nga. Kahit nga kinabukasan, hindi na rin nga kami makakaligo kasi pag Monday nga, sarado nga yung pool nga nila dito dahil cleaning time. Isa rin nga sa dahilan bakit dito nga ginanap ni Nalin yung birthday nga ni Binbin kasi nga gusto nga nilang maligo ng wave. Yun nga lang nga, hindi na rin nga namin magagawa. Parang isang oras din nga kaming nakaupo nga dito at nagpahinga na nga lang nga. At nag-sightseeing na nga lang nga. Pagkatapos nga namin dito tumambay, pumasok din nga kami dun sa may White Sand. Kasi gusto din nga nilang magpa-picture nga doon. Sabi ko nga sa kanila, mas maganda nga dito kapag ka umaga kasi para talagang nasa Boracay ka. Mga alas otso trenta na rin kami nakabalik nga sa unit nga namin. Then after nga noon, uminom na nga lang nga din kami. Then nag-Netflix. Pinag-uusapan nga namin na dapat daw kasi talaga alas diyes nga yung sarado nga ng pool. Yun, di ba? Mas marunong pa kami sa owner. Eh di sana makakaligo pa nga kami. Sinalin na rin nga ang nagsabi na baka wala ring mga lifeguard na magbabantay. Kaya maaga nga silang nagsasarado. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!